Okay. Ano yung video?
<laughs> Umakyat. Umakyat. Naka-zoom na yan. Lapit mo ba? Dito ka.
Umakit. Sino yung point? Ang puta mo, nag-enjoy.
Tingin, tingin. Tingin. Ang bilis umakyat.
Puta mo, electrical to. Sabi ko yung mga electrical. Ala, nandiyan na ako.
<laughs> Ang bilis. Ang bilis ng palakang umakyat sa taas.
Ala na.
Ayan ha, kitang-kita. Ang kontador yan, kontador. Oh.
Hindi, masap ka palayo.
Andun yan sa taas. Andun yung palaka, nasa taas na. Ngayon lang nakakita ng palaka na umakyat sa pader. Ang sige, no? Ay pa isang palaka. <laughs> Ito pa isang palaka. Oh, mabagal. Mabagal mo lang. Mabagal yung ano, resolution.